Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ako at ang aking boyfriend ay 22 years old na. Magpapakasal na sana kami pero ayaw ng aking mga magulang. Tutol sila sa aking boyfriend. May nakapagsabi sa amin na hindi raw kami pwedeng magpakasal kung walang basbas ang aking mga magulang. Hindi raw kami makakakuha ng marriage license. Hintayin daw namin na kami ay mag 26 years old. Pwede ba kaming pakasal kahit na ayaw ng aking mga magulang? Buntis po ako at ayaw kong maging illegitimate ang aming magiging anak. Sana masagot ninyo ako. Bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung ikaw ay 22 years old na, pwede bang magpakasal kahit ayaw ng iyong mga magulang? Ang isa sa mga kinakailangan sa pagpapakasal ay marriage license. Kung walang marriage license, void ang kasal. Walang bisa ang kasal. Mag-issue ba ang opisina ng local civil registrar ng marriage license kung ikaw ay 22 years old at ayaw ng iyong mga parents na ikaw ay magpakasal? Ano ang mga requirements o hinahanap para mag-issue ng marriage license ang local civil registrar sa isang 22 years old na ikakasal? Sa mga ikakasal na between 21 and 25 years old, kailangan ng parental advice ng kanilang mga parents. Nakasaad sa family code na ang sino mang magpakasal sa pagitan ng edad na 21 hanggang 25 taong gulang ay dapat obligadong humingi ng payo o parental advice sa kanilang mga parents o tagapag-alaga tungkol sa balak na kasal. Kung hindi sila makakakuha ng nasabing payo o parental advice, o kung hindi naman ay hindi favorable yung nakuha nilang parental advice, hindi ibibigay ang marriage license hanggat matapos ang 3 buwang pagkatapos ng pagkumplito ng publication ng application. Kailangan na i-attach sa application ang sinumpaang pahayag ng mga ikakasal na sinasabing hindi sila binibigyan o tumanggi ang kanilang mga magulang na magbigay ng parental advice. Ang katotohanan ito ay dapat na sabihin doon sa sinumpaang pahayag. Kaya sa nagbigay ng katanungan, kahit ayaw ng iyong mga magulang na ikaw ay magpakasal dahil ikaw ay 22 years old na, maaari kang magpakasal.
Makakakuha ka ng marriage license kaya lang maghintay ka ng at least 3 buwan mula sa application, mula sa publication ng iyong marriage license. Ang sabi mo, ikaw ay buntis na, kaya gusto mo nang pakasal bago ka manganak para hindi magiging illegitimate ang iyong magiging anak. Nasabi mo na ba ito sa iyong mga magulang na ikaw ay nagdadalang tao? Kasi kung ipaalam mo sa kanila, malamang na papayag sila na ikaw ay magpakasal. Baka ikaw pa ang pipiliting magpakasal. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!